Hello, ang ganda-ganda.
She's my
Hi guys! Welcome to my vlog.
Puyat ka?
Ngayong araw nga pala ang aming araw na pinakahihintay. Ito yung tour namin dito sa Dingalan. Nga pala, alas 12 kami ng madaling araw umalis. Nakarating kami dito sa Dingalan ay 6 na ng umaga. So medyo mahaba-haba rin yung biyahe. Medyo masakit siya sa puwet. At tapos bago nga pala kami pumunta sa mismo pupuntahan namin ay i-guide muna kami ni Kuya. Short briefing daw ang tawag dito para sa mga gagawin namin, para sa mga bawal at hindi pwedeng gawin doon sa mismong lugar na pupuntahan namin.
Wala.
So ngayon, ang unang pupuntahan namin yung Mountain View Deck.
<laughs>
Yun yung makikita mo lahat-lahat ng magagandang lugar dito sa Aurora Dingalan.
Pwede naman ko pa rin mamaya eh, di ba?
So ayun guys, tara na, samahan nyo kami.
Asa na si ate?
Bago nga ni kami makarating sa Mountain View Deck, eh sasakay muna kami ng boat. Simula sa Feeders Port to, yun na, dun sa isla na aming pupuntahan para makapag-hiking kami sa Mountains View Deck.
Kami.
Tara guys, samahan nyo kami sa aming tour. Alam nyo guys, napakaganda ng lugar na to. Unang kita ko pa lang talagang natanggal na lahat ng problema ko sa buhay. At kung titignan nyo nga guys, yung araw dito eh kakaiba. Alam nyo yung 7:40 pa lang ng umaga pa, akala ko eh alauna na ng hapon. <laughs> So yun, iba kasi talaga yung ambience dito guys. At ang bagal ng oras, napakasarap.
Ayun.
Medyo disappointed nga ni din ang inyong kumare dahil hindi man lang nakapagdala ng mga pamalit na damit. Isang long sleeve lang at isang sando lang yung nadala ko. At kahit isang panty wala din ako nadala mga kumare ko. Hindi ko alam kung sobrang excited lang ako talaga makakalimutin na ang kumare nyo.
Pero dahil matalino
Babae na ito ay nakaisip tayo ng paraan. Syempre, payag ba tayo na hindi tayo mag-i-enjoy mga kumare ko? Ayoko. Kaya nga nandito tayo para iwas stress, para maiwasan natin, para matanggal yung mga stress at problema natin sa buhay.
para
Tapos dadalhin natin dito. Hindi eh, hindi pwede yon. Syempre maghahanap tayo na mabibilhan natin ng mga kailangan natin mga kumare ko.
Kasha yarn.
Andito na nga ni tayo sa bangka mga kumare. Pinagsuot na din muna kami ng life vest para daw kung mahulog kami sa maling tao, eh maliligtas namin yung sarili namin. Sabi ko naman kay kuya, hindi ko na kailangan yan. Ang kailangan ko yung taong magmamahal sa akin ng buo. Charis lang. Pagkatapos nga namin suotin yung mga life vest namin mga kumare ko, ay pinaandar na ni kuya ang kanyang helicopter. Nagkamali nga ni kami ng pwesto mga kumare ko. Akala ko yung pinestuhan namin eh unahan. Yun pala, nandun kami sa likuran. Masyado kasing bida-bida itong kumare nyo mga kumare ko. Mamaya na tayo magchikahan mga kumare ko. Lasapin muna natin yung ganda ng dagat.
A few moments later.
Dito na nga ni kami sa kabilang isla kung saan yung daan papunta sa Mountain View Deck at saka sa lighthouse.
Hala, huhubarin pa pala to.
Akala ko nga ni yung life vest susuotin pa hanggang sa pag-akyat dun sa Mountain View Deck mga kumari ko at ayaw ko pang hubarin.
Thank you po.
Muntik pa nga ning madala ni Angge mga kumari ko.
Dingalan. Dingalan. <laughs> Hala, hindi na siya white sand.
Ay naku Angge, pinaliwanag na yan ng tourist guide kanina kung bakit hindi na siya white sand. Hindi ka kasi nakikinig. Yan tuloy, bida-bida ka na naman.
A few moments later.
Mas malala yun dito, be?
Yung vlog eh. Wala namang followers. <laughs> Papasan mat na dami din yan.
Welcome sa our vlogger, sir.
Hi guys! Welcome to my mini, mini, mini. Sa Dingalan, sabi ni Mimi, siya ay madidiligan.
Sa tinggal madidiligan. Ang problema, sinong didilig?
Ang tanong, madidiligan ng dagat. Oo. Hingal ka na ako yan. Ginusto natin to. Deserve natin mahirapan. Sa view deck at saka sa lighthouse.
Sa view deck. Lighthouse.
Pupunta kami sa view deck at saka sa lighthouse.
Eh, gusto ko nakita ko sa video.
Wala naman kasi sa likuran ko.
Joke lang.
Ano ba yun? Ano ba? Ano ba yun? <laughs> Nasama na kayo. Sama-sama na to.
Hindi po nakikinig itong mga to.
Ay, sorry po.
Hindi kayo nakikinig.
Nakinig ka naman, Idis. Ikaw na lang magsabi sa amin.
Ayan mga kumare ko, nagsi-short briefing na naman si kuya. Tinatanong niya kami kung ano yung mas prefer namin puntahan, kung yung sa cave o yung sa lighthouse. So majority ng lahat na pinili yung cave kasi dun sa lighthouse, kung dun kami pupunta sa lighthouse, hindi rin kami makakaakyat kasi luma na daw yung lighthouse.
Pagdating natin sa mountain, hindi na tayo babalik dito para.
Hindi na namin siya ma-experience.
Pero ang lighthouse
Kumbaga makapicture na lang kami pero sa labas. So pinili ng lahat yung sa cave.
tapos pagkatapos niyan, open yung
Mas excited kaming lahat dun sa cave.
kasi talahib yun. Matalahib siya. Ngayon, kayo naman magpapasya nun kung pupuntahan niyo si lighthouse po, ano? Ito lang guys, napaalala ko lang sa inyo, dahil hindi ko kayo kilala bawat isa sa inyo. Ngayon, pag nasa taas tayo, nagpipicture, lapit kayo sa akin, ano? Ako yung kukuha ng picture sa inyo. Tapos, kung meron ng gustong mauna sa inyo na bumaba.
Dahil
Pabida ako, una ako.
Wow, class president.
Yes! Dapat ako ang go!
Go! Yeah.
President ako ha.
Sige. May mas tumalo sa'yo, Bi.
Yung pabida yung president sa room.
Yeah.
Ako yun. Ay, sorry, di.
Tapos natusok yung mata. <laughs> Hindi tumitingin.
Oo nga. Kasi pabida nga.
<laughs>
<laughs> Inuna yung yabang.
Nabulag. Kawawa naman yung sapatos ko, Bi. Subukan niyo magpahinga.
Sa wakas mga kumare ko, narating din namin yung top mountain. Sobrang ganda, nakakawala ng stress.
Tara tayo dito.
Sana pala sinigaw ko dito lahat ng galit ko sa kanya, no, para nabawasan kahit papaano. Uy, ang OA mo, Angge.
Grabe, mama, binibini yung kanya. Lang hiya ka nang. Ay, ala, ang ganda, be. Dito tayo.
After ng ilang minutong pagpipicture taking dun sa View Mountain, eh, bumaba na din agad kami tapos kumain. Pinakain na kami ng aming tour guide kasi mga mukha na kaming lambot na lambot sa pagod. Sarap nga ni ng pagkain mga kumare ko. Eh, sarap talagang kumain kapag gantong salo-salo tapos nasa tabing dagat kayo. Na lang nga ni itong mga kasama ko mga kumare, eh hindi maaarte at lahat kami mga nakakamay. Tapos yung sausawan namin, eh isang sausawan lang. Bahala na ito. Basta ako hindi ako maarte, kinakain ko lahat mga kumare ko, kilala niyo ako.
Cheat day to, cheat day.
After namin kumain mga mare ko, eh, pinagpahinga lang kami ng aming tourist guide kasi may pupuntahan pa kami. Susunod namin puntahan yung cave. Doon naman kami mag-island hopping. Anyways mga kumare ko, hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood.